Sa module na ito, ikaw ay inaasahang makatatalakay ng mga pamamaraan at kahalagahan sa paggawa ng abonong organiko. Makasusuri ng mga pamamaraan sa paggawa ng abonong organiko na maaaring isagawa sa lugar na tinitirahan at mapahahalagahan ang paggawa ng abonong organiko. Ating sagutan ang unang pagsubok. Isulat ang tama sa bawat patlang kung ang isinasaad ng pangungusap ay wasto at mali naman kung hindi. Ang abonong organiko ay gawa sa mga pinabulok na mga patapong bagay tulad ng pinagbalatan ng mga gulay at prutas, pinagtabasan ng mga damo at dahon, dumi ng hayop, at lahat ng mga bagay na nabubulok. Maaaring isama sa paggawa ng abonong organiko ang basag na salamin at mga plastik. Maaaring makatulong ang paggawa ng organikong abono sa pamilya. Ang compost pit ay maaaring isagawa sa rooftop ng mga bahay. Mas mainam isagawa ang basket composting sa mga lugar na may maliit na espasyo o sa urban area. Ito ang mga sagot. Magaling! Mga pamamaraan at kahalagahan ng paggawa ng abonong organiko. Ang Republic Act nine thousand three o Ecological Solid Waste Management Act of two thousand ay nagsasaad ng mga alituntunin sa wastong pamamahala ng basura, pagpapalaganap ng kaalaman sa wastong paggamit ng likas yaman, at pagpapatupad ng mga programang nakatuon sa pakikiisa ng bawat mamamayan upang mabawasan ang basurang agad itinatapon. Layunin din nito na maipaliwanag ang benepisyo ng pagkakaroon ng pasilidad sa bawat lugar na maaaring paglagakan ng balik materyales o lugar para iproseso ang mga ito. Ang batas na ito ay may kinalaman sa makakalikasan at praktikal na pamamahala ng mga basura. Tara, ating alamin kung paano tayo makatutulong sa layunin ng batas na ito na may kinalaman sa praktikal na pamamahala ng mga basura.
Mga pamamaraan sa paggawa ng abonong organiko. Peat composting or compost pit. Ito ay ang pagsasama-sama ng mga nabubulok na basura katulad ng mga dumi ng hayop, mga pinagtabasan ng damo, dahon, gulay at prutas, mga basurang galing sa kusina at iba pa. Ang mga ito ay binubulok upang maging abonong organiko sa isang hukay na may lalim na isang metro sa isang bakuran o bakanteng lote. Basket composting. Ito ay isa rin sa mga pamamaraan ng pagbubulok ng mga basura upang gawing abonong organiko gamit ang isang lalagyan tulad ng basket, timba, drum, at iba pang katulad nito. Maaaring gamiting pataba ang mga nabubulok na basura pagkalipas ng dalawang buwan o higit pa depende sa pagkakabulok ng mga basurang ginamit. Kahalagahan ng paggawa ng abonong organiko. Nagdudulot ng sapat na pagkain para sa pamilya. Nagiging mataba ang lupang taniman dahil sa abono organiko na nagiging sanhi ng masaganang ani na nagdudulot ng sapat na pagkain sa mesa ng isang pamilya. Ito ay dagdag kita rin para sa pamilya. Maaaring ibenta ang sobrang gulay na inani o ang abono organiko. Sa panahon ngayon, marami ang nagnanais makabili ng abono organiko upang gamitin ng mga nagtatanim gamit ang paso dahil sa kawalan ng espasyo para sa pagtataniman, lalo na dito sa urban. Lupa. Pinalalambot ng abonong organiko o compost ang lupa. Pinagaganda ng compost ang salat o hilatsya o texture at nagiging buhaghag o porous ang lupa. Pinabubuti nito ang kapasidad na humawak ng tubig o water holding capacity ang lupa. Pinaluluwag ang daloy ng hangin na nagiging dahilan ng malayang paghinga o breathing capacity ng lupa. Ang mga katangiang ito ng lupa ang kailangan ng mga tanim upang lumaki ng malusog ang mga ito. Napatataas nito ang antas ng paghihiwa-hiwalay ng basura o solid waste segregation. Ang pagreresiklo o pagbebenta sa mga hindi nabubulok na basura at paggawa ng abonong organiko gamit naman ang mga nabubulok na basura ay magdudulot ng kanais-nais sa kapaligiran. Nababawasan ang polusyon sa hangin.
Ang mga nabubulok na basura kapag hindi naiproseso ng tama at basta na lamang itinapon ay nagdudulot ng masangsang na amoy na nakakaapekto sa kalidad ng oxygen na ating nilalanghap. Maiiwasan ang maaaring pagkalat ng sakit. Kung maipoproseso ng tama ang mga nabubulok na basura, maiiwasan ang pagdami ng mga hindi kinais-nais na hayop o insekto na maaaring magdulot ng sakit. Laging tandaan, ang pit composting o compost pit ay ang paggawa ng abono organiko sa hukay, samantalang ang basket composting ay sa pamamagitan ng isang sisidlan o basket. Ang paggawa ng abonong organiko ay makatutulong sa pamilya sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sapat na pagkain at dagdag na kita. Napauunlad din nito ang kalidad ng lupa na nagiging sanhi ng malusog na mga pananim. Higit sa lahat, nakatutulong ang paggawa ng abono organiko sa pagpapanatili ng malinis at kanais-nais na kapaligiran.